Sa buhay, bago ka manalo, matatalo ka muna. Bago ka tanggapin, tatanggihan ka muna. Dahil walang tamis ang tagumpay kung walang pait ang pagkabigo. Huwag kang matakot sumubok, madapa ka ng 9 na beses, tumayo ka sa ika-10. Kahit di ka sigurado, subukan mo. Kahit takot ka, subukan mo pa rin. Lahat naman ng desisyon risky. Mahirap mabuhay na puno ng regrets and what ifs. Pag di ka nag-work, at least alam mong ginawa mo yung tama. Hindi mo kailangan magmadali at i-pressure yung sarili mo. Hindi mo need i-compare yung wins mo sa victory ng iba. Hindi ka late at napag-iwanan ng panahon. To everything there is a season, a time for every purpose under heaven. Huwag mong madaliin yung mga bagay na gusto mong tumagal habang buhay. Put your heart on it. Respect the process. Trust your progress. Surely it will be yours in the right time, whatever that be. Hindi naman talaga lahat ng plano mo matutupad lagi. Pero huwag ka sana ma-disappoint at mawala ng gana. Baka iniiwas ka lang ni Lord sa mga situation na hindi pala okay. Ganon naman, di ba? Kala natin okay na, pero mas okay pala. Minsan nga mapapa-thank you Lord ka na lang kasi kaya pala ng ganong nangyari kasi mas may better plan pala siya para sa'yo. Yes, ilaban mo yung pangarap mo sa buhay. This is a reminder na i-post mo lang, ilaban mo lang yung pangarap mo kahit parang imposible pa sa ngayon. You will get there. Darating ang oras sa buhay natin na tayo ay mapagod. Kung dumating man yon, matuto kang magpahinga at hindi ang sumuko. Ang pagsuko ang pinakamatindi nating kahinaan. Ang pinakatiyak na paraan upang magtagumpay ay ang sumubok ng isa pang beses. Kapag may pangarap, may saysay ang bawat paggising sa umaga. Bilog ang mundo, kaya kahit talikuran mo ang problema mo, sa huli, hahanapin mo rin yan sa ayaw at sa gusto mo. Sa lahat po ng mga OFW na kagaya ko, laban lang, kabayan.